Ay, wag dyan, wag dyan. Shh! Huy! Huy! <laughs> Wag dyan, wag dyan, wag dyan. Doon, balik na doon kay mami, balik doon. Balik doon, balik. Wag tatakbo, wag tatakbo. Balik doon kay mami, dali. No, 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 no. Yan, two, two years old and one month na siya ngayon. Nung nakaraan pumunta kami dito, one years old, one year old pa lang siya eh. Oh, wag tatakbo. Hoy! Ayan! <laughs> Tumayo ka. <laughs> Yeah! Oh, sabi ko sa'yo, di ba wag tatakbo? Oh, wag tatakbo.
Grabe yung dapa na
Wag tatakbo.
Ta- ta- tayo agad siya eh.
Malambot naman dito, kaya ano, safe yan.
Kaya ala, ay, meron tayo tayo.
Oo, may oo, may oo. Ayun, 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 ayun. Wag tatapakan yun, ha. Halika, ay, punta mo si mami. Dali, punta ka doon kay mami. Dali.
Halika, halika.
Ano, tumaob ka? O yung, oo, ayan, napaka may oo. Ah. <laughs> Taob siya eh.
Oh, shit.
<laughs> Nini.
Nadapa ka, Jairus?
Mm-mm. Wag mabilis takbo, wag mabilis.
Ayun, babay na. Uuwi na sila, oh. Uh, babay na, babay na.
Babay ka na doon.
Bye-bye!
Bye-bye.
Ano kayang meron? Ano kayang meron doon? Punta natin yon.
Mamaya na. Wala naman meron doon. Oo, oo, wag na dyan tatakbo. Shh, huy! Wag na dyan. O, sige. O, wag na dyan, Jairus. Balik na kay mami. Wala na si mami. Umalis na. O, babay na kay mami.
Jairus, Bella, halika na.
O, Jairus, Jairus. Tignan mo si daddy. Ikis mo naman si daddy. Mm. Ayun na si mami. Umalis na. Babay na. Balik doon kay mami. Dali. Ay, wag dyan. Ay, Diyos ko po. May, oo.
Bulldog. Eh, ano? Ay, hindi, parang ano siya. Bulldog nga, Jess.
O, dahan-dahan lang. Ang alin mo eh.
Ah, so di ang cute ka mo ng bulldog pag maliit pa.
Ah.
Ay, wala ang ano yan.
Oh, slowly, slowly. <laughs> Muntikan ka na.
Doon tayo, oh.
Ah, sige. Dali, natakbo na to. Ay, babay na kay mami. Alis na si mami. Bye-bye. Ah, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. <laughs>